Okay, good morning mga idol. Dito sa mga Viperman na hindi mabuksan yung pinto, ay pinto, <laughs> yung upuan, ayan o. Hindi niya, hindi mabuksan, ayaw bumukas. Napuputol yung susi. Ngayon, hindi nyo siya mabuksan. Ang diskarte dyan mga idol, dito. Yan, sa puwitan. Dito. Makikita nyo to, ayan o, bumubukas yan. Susundutin nyo yan dyan. Yan. Kuha kayo ng mahabang screw. Yan, sundutin nyo lang dyan. Tapos, hanapin nyo yung ano niya, yung may lock yan eh sa loob. Yan, sa loob niyan. Susungkitin nyo siya sa loob. Okay. Ayan lang mga idol. Post ko tapos papakita ko sa inyo kung paano. Pero dito niyan susundutin. Dito sa loob na to. Pag nabuksan ko, papakita ko sa inyo kung paano nyo siya susundutin. Ayan, nabuksan ko na siya. Dito, susungkitin nyo siya. Di ba? Ayan, yung screw na isa. Tapos, ilulusot nyo tong isang, isang screw na to. Ang susungkitin nyo dyan, kasi hindi makita doon, madilim eh. Ito. Yan. Tingnan nyo. Makita nyo naman yung screw. Ito yung screw eh. Ayan, pag ganyan lang ang sungkit oh. Ayan, patatamaan nyo lang siya na ganyan, ayan. O, di ba? Ayan, ganun lang. Okay, lalak natin ulit yung hindi siya mabubuksan. Ayan, nakalak na siya ulit. Tigas na. Hindi yan mabubuksan ng susi. Ayan, o. Hindi siya mabuksan. Ang gagawin nyo, yan, salpakan nyo na screw na ganyan. Tapos, wala lang, hindi ko maano eh. Yan. Tapos, hawakan ito, sungkitin nyo lang siya sa loob. Kasi makikita rito eh. Dito ba? Makita eh. Ayun, susungkitin nyo lang siya sa loob. Pag ganun. Tingnan nyo. Ito lang. Sungkitin natin yan. Ayan, mga idol. Pag natapatan nyo na, ayan, bukas na siya. Ayan. Ayan, nakita nyo sa loob. Makikita nyo sa loob. Ayan. Ayan siya. Sungkitin nyo lang na ganyan, tapos haatakin nyo siya pataas. Maglalak, matatanggal na yan. Kasi tingnan nyo, ganito yan pag naglock eh. Ba, ilalak nyo siya. Pag nilak nyo yung upuan, ganito yan. Bayaw ah. Ayan, nakalak yan. Nakalak. Pag nilusot nyo yung screw nyo, ayan oh, ito yung screw. Ayan oh. Pagka tinamaan nyo siya, ayan, nakalusot yan sa ilalim ha, sa ilalim. Tapos, ayan, patamaan nyo lang siya. Ayan oh. Pagka ginanon nyo yan, magtatanggal yan sa pagkalak.
O, di ba? Ganun lang mga idol. Pagka tat sa Viperman, sa mga motor na Viperman na hindi mabuksan yung lock, dito nyo lang sungkitin sa loob. Ah, may goma yan sa loob, di ba? Ah, ganyan. Ngayon, hindi nyo siya makikita. Kailangan nyo maiangat yung goma. Susungkitin nyo sa loob. Aangat yung goma na yan para matanggal nyo. Ganun lang. Tapos, ang solusyon naman dyan, mga idol, nakita nyo itong bakal na to. Ayan, nasa loob. Ayan. I-press nyo siya para mapunta siya sa pinakadulo ng bakal na gumagalaw pagka sinususi. Ayan. Press nyo siya. Itulak nyo siya. Pag ganun. Ayan, pag ganyan. Papun- papunta dito yung pagtulak. Yan na nyo. Ayan, ipe-press nyo siya. Dahan-dahan lang, baka kasi maputol. Ayan. Tignan nyo kung gumagalaw na siya. Ayan. Tulak nyo ulit pagka kulang pa. Ayan. Tapos, subukan natin siyang ilak. Ayan. Tapos, susi. Ba? Okay na. Ganun lang mga idol. Ayan. Lalak nyo siya. Huwag nyo muna isara para hindi kayo mahirapan. Lock nyo lang dito. Ayan. Nakalock na yan eh. Tapos, subukan nyo siyang susi. Kailangan bumitaw. Ayan. Ganyan. Tapos, lagyan nyo ng oil. Patayong oil. Lalagyan natin siya ng oil. Patay langis. Ayan. Dito nyo ilalagay sa pinakababa. Ayan. Ayan. Lagyan nyo ng oil dyan. Lagyan nyo siya ng oil. Ayan. Ayan. Tapos, sara natin. Okay. Ayan. Tapos, subukan natin i-lock. Ayan. Lock na siya. O, di ba? Bukas na. Ayan. Okay, sa mga naka-Viperman yan na nagtatanong kung paano ano, dito nyo lang sungkitin sa loob. Makikita nyo yan. Yan. Ito ang susungkitin nyo mga idol ah. Pagka, ano nyo, ito. Itong kanal na, itong titi na to, makikita nyo yan. Gamit kayo yung flashlight para makakita nyo kaagad. Okay mga idol, salamat. At sa mga subscribers, saka sa mga sumusuporta, salamat sa inyo.